Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Makabansa 2, Quarter 3, Week 2, Hilaw na Materyales at mga Produkto. Dance Exercise, Fruit Salad o Watermelon Song. Narito ang liriko. Ang layunin ng ating aralin ay nabibigyang kahulugan ang mga sumusunod. Hilaw na materyales, produkto. Natutukoy ang mga hilaw na materyales at mga produktong nabubuo mula dito. Hilaw na materyales. Ito ay mga bagay na kailangan upang maging isang produkto. Produkto, mga bagay na ginagawa para ipagbili at gamitin. Ano-ano ang mga sangkap na prutas ang nabanggit sa awit? Kapag pinaghalo ang mga sangkap, ano ang mabubuong produkto? Bukod sa mga nabanggit na prutas, ano-ano pa ang mga sangkap na hinahalo para makabuo ng isang masarap na fruit salad? Hilaw na materyales at mga produktong mabubuo rito. Narito ang mga halimbawa. Pangalawang halimbawa. Pangatlong halimbawa. Pang-apat na halimbawa. Ano ang kahulugan ng hilaw na materyales? Ano-ano ang hilaw na materyales ang ipinakita at anong produkto ang nabuo mula dito? Ang mga hilaw na materyales o sangkap ay mga pangunahing elemento na ginagamit upang makabuo ng iba't ibang produkto. Mga materyales mula sa halaman, bulak, kahoy, mais, asukal. Mga materyales mula sa hayop, balat, lana, mga produktong gatas. Mga materyales na minimina, bakal, ginto, tanso. Mga fossil fuels, krudo, natural gas. Magbigay ng mga produkto na maaaring magawa mula sa kawayan.
Tukuyin ang sumusunod kung ito ay hilaw na materyales o produkto. Isulat ang HM kung ang tinutukoy ay hilaw na materyales at isulat ang P kung ang tinutukoy ay natapos ng produkto. Gamitin ang Learning Activity Sheet para sa araw na ito. Isulat ang sagot sa patlang bago ang numero, pangalan at larawan ng bawat item. Troso, lamesa, corned beef, kawayan, papel, gulong, chocolates, mangga, mango graham, niyog. Para sa inyong takdang aralin, maglista ng 5 gamit o produkto na makikita sa bahay at sabihin kung anong hilaw na materyales ito gawa. Halimbawa, upuan, kahoy. Para sa ikalawang araw, sektor ng industriya. Paper ball game. Habang tumutugtog ang Ice Cream Yummy, Ice Cream Good sa TikTok, ipasa-pasa nyo ang paper ball. Kapag huminto ang tugtog, ang huling may hawak ng paper ball ay magbubukas ng isang layer at sasagutin ng tanong na nasa loob nito. Ang layunin ng ating aralin ay nabibigyang kahulugan ang sumusunod. Sektor ng industriya, pagmamanupaktura, natutukoy ang iba't ibang hanap buhay sa sektor ng industriya mula sa pagmamanupaktura. Sektor ng industriya, tumutukoy sa sektor ng ekonomiya na nakatuon sa pagproseso ng hilaw na materyales upang makalikha ng mga produkto o serbisyo. Pagmamanupaktura. Ito ay tumutukoy sa paggawa ng produkto mula sa mga raw material, hilaw na sangkap, patungo sa finished goods o products. Panoorin ang kwento ng alamat ng pinya bilang panimula ng ating talakayan. Narito ang YouTube link. Anong mga produkto ang maaaring magawa mula sa pinya? Maaaring gawing katas o juice ang pinya. Ginagawa rin itong jam o delatang pagkain. Ang dahon ng pinya ay maaaring gawing telang pinya para sa barong at iba pang kasuotan. Maaari rin itong gawing tsaa at mga dessert tulad ng tart at sorbetes. Ang sektor ng industriya ay nakatuon sa paggawa ng finished goods o products. Isa sa nasa sektor ng industriya ang pagmamanupaktura.
Ito ay tumutukoy sa paggawa ng produkto mula sa mga raw material, hilaw na sangkap, patungo sa finished goods o products. Proseso ng paggawa ng canned pineapple. Mula sa sektor ng pagmamanupaktura, ano-ano ang mga tingin nyo ang mga hanap buhay na mula rito? Maraming trabaho ang makikita sa sektor ng industriya mula sa pagmamanupaktura. Trabaho sa sektor ng industriya. Manggagawa sa paggawa. Sila ang mga taong nagtatrabaho sa mga pabrika at gumagawa ng mga produkto. Inspektor ng produkto. Sila ang nagsusuri ng mga produkto upang matiyak na ang mga ito ay may kalidad. Sales representative. Sila ang mga tao na responsable sa pagbebenta ng mga produkto. Ano-anong mga kabuhayang nabanggit mula sa sektor industriya ang makikita sa inyong kinabibilangang komunidad? Alin sa mga ito ang pinakagusto mong trabaho? Bakit? Tama o mali? Ang sektor ng industriya ay nakatuon sa pagpoproseso ng mga hilaw na sangkap sa finished goods. Ang pagmamanupaktura ay isang subsektor ng industriya. Maraming uri ng trabaho ang naibibigay ng sektor ng industriya. Mahalagang sangkap ang mga makinarya sa sektor ng industriya. Ang mga hilaw na sangkap ay mula sa sektor ng industriya. Maglista ng 5 bagay o produkto na maaaring magawa mula sa katas ng rubber tree. Para sa ikatlong araw, subsektor ng industriya. Magbibigay ang inyong guro ng iba't ibang kategorya at isang random na letra. Kayo naman ang magbibigay ng sagot na nagsisimula sa letrang iyon at akma sa kategorya. Halimbawa, uri ng sabon. T. Maaring Tide, Tender Care. Mabibili sa palengke. Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang iba't ibang subsektor ng industriya. Nakapagbibigay ng iba't ibang halimbawa ng produkto mula sa mga subsektor ng industriya.
Sektor ng pagmimina. Proseso ng pagkuha ng mga mineral at iba pang mahalagang materyales mula sa lupa, kabilang ang ginto, pilak, bakal, karbon at iba pang mineral na ginagamit sa iba't ibang industriya. Sektor ng konstruksyon. Tumutukoy ito sa paggawa ng mga estruktura tulad ng mga bahay, gusali, tulay at mga imprastruktura. Tukuyin kung ang nasa larawan ay yari sa ginto, gold, pilak, silver, bakal, metal, o tanso, bronze. Isulat sa kanang hanay ang inyong sagot. Para sa ikaapat at ikalimang bilang. Ginto, karaniwang kulay dilaw na makinang. Tanso, karaniwang may kulay pula, kayumanggi. Bakal, karaniwang kulay abo o itim. Pilak, makinang na puti. Ang industriya ay may iba't ibang subsektor. Ito ay kinabibilangan ng sumusunod. Sektor ng konstruksyon. Tumutukoy ito sa paggawa ng mga estruktura tulad ng mga bahay, gusali, tulay at mga imprastruktura. Kasama sa sektor na ito ang pagtatayo ng mga komersyal na gusali, tirahan at iba pang mga pasilidad. Pagmimina, pagkuha at pagproseso ng mga yamang mineral upang gawing produkto. Utilities, kumpanya na ang pangunahing layunin ay matugunan ang pangunahing pangangailangan ng tao tulad ng tubig, gas at kuryente. Ano-ano ang uri ng kabuhayan mula sa subsektor ng industriya gaya ng konstruksyon, pagmimina o utilities? Konstruksyon, pagpapatayo ng mga gusali, paggawa ng mga estruktura, pag-aayos at pagpapanatili, renovation at maintenance ng mga gusali at estruktura. Pagmimina, pagkuha ng mineral, ginto, pilak, tanso, bakal, at iba pang mineral. Pagproseso ng mga mineral upang makabuo ng bagong kagamitan. Utilities, distribusyon ng kuryente, pagtustos ng tubig, paggawa ng gas, produksyon at distribusyon ng natural gas para sa iba't ibang gamit.
Ano ang mga kabuhayan sa subsektor ng industriya ang makikita sa inyong kinabibilangang komunidad? Kilalanin kung saang subsektor ng industriya nabibilang ang mga sumusunod na kabuhayan. Lagyan ng check kung saan ito kabilang. Gasoline station, paggawa ng kwentas na ginto. Water refilling station, pagpapatayo ng condominium unit, paggawa ng tulay, paggawa ng hollow blocks, construction hardware. Para sa inyong takdang aralin, magdala ng mga plastic bottle at mga accessories na maaaring gamitin sa gagawing kapaki-pakinabang na gamit katulad ng colored papers, pangkulay, decoratives at iba pa. Para sa ikaapat na araw, paggawa ng sariling produkto. Jumbled word. Hulaan ang mga salita. Nakapokus sa paggawa ng produkto. Finished goods. Sektor sa paggawa ng mga imprastruktura. Pagproseso ng mga hilaw na sangkap upang maging produkto. Ang layunin ng ating aralin ay nakagagawa ng mga halimbawa ng produkto mula sa hilaw na materyales. Ano-anong mga produkto o bagay ang nagawa mula sa plastic bottle? Ito ba ay kapaki-pakinabang? Sa paanong paraan ito naging kapaki-pakinabang? Hindi lahat ng produkto mula sa industriya ay kapaki-pakinabang sa kapaligiran. Isa rito ang sobrang paggawa ng mga plastic bottles para sa mga produkto kung saan nagiging basura ito pagkatapos gamitin na siyang nagdudulot ng pagbaha sa ilang lugar. Dahil dito, kinakailangang limitahan ang paggamit ng mga plastic bottle o di kaya naman ay ang pagre-recycle. Ilabas ang mga plastic bottle na inyong dinala. Gagawa kayo ng isang kapaki-pakinabang na bagay mula rito. Maaaring gumawa ng pencil case, basket, dekorasyon at iba pa. Maaari rin kayong magpangkat habang ginagawa ito. Thumbs up and thumbs down. Ipakita ang thumbs up kapag ang pangungusap ay tama at ipakita naman ang thumbs down kapag ang pangungusap ay mali.
Ang sektor ng industriya ay nakakapagbigay ng maraming trabaho sa mga tao. Ang mga hilaw na sangkap ay mga finished good o natapos na produkto. Ang sektor ng konstruksyon ay nakapokus sa pagtatayo ng mga gusali at iba pang imprastruktura. Ang mga hilaw na sangkap o materyales ay galing sa sektor ng agrikultura. Malaki ang naitutulong ng industriya sa pamumuhay ng mga tao.